Kunting budget. O, maghintay pa daw kami. Ah, iwan ko kung anong araw, anong years ang hintayin namin sa kanila.
Handa po ba kayo maghintay ng matagal?
Wala kaming magawa.
Sino pong nagpagawa ng tulay?
Nag-isip-isip ako ng mabuti o ano ang matutulong na sa mga estudyante namin. May nakikita kami na kable nandun sa ubos. Uh, sinabihan namin yung nag-implement sa yung hanging bridge sa ubos. Iniram namin sa ila yung kable. So binibigay nila sa amin. Nagtulungan kami sa mga uh, kuan, magulang sa mga uh, estudyante po sa Purok onse. So sabay-sabay kami nagbutang. Uh, so nandoon nabutang yung temporary tulay. Yung ginamit namin na pundasyon, uh, kahoy at saka kawayan. Dalawang araw na finish namin yung kuan, uh, temporary hanging bridge. Kasi nagtulungan kami ng mga uh, kasamaan ko doon sa Purok. Uh, dalawang araw na accomplish namin yung tulay. Kasi yung dinadaanan namin, uh, hindi pa kayo naka-recover kasi motor yung makadaan.
Magkano po ang bayad po sa habal-habal o sa motorsiklo pagka babiyahe po hanggang bayan?
Uh, depende sir, kung ipawitin mo pala yung kuan, mga balabal, uh, dito sa aming lugar sa Sitio Gutom, six hundred. Kung pawiting, malaki rin kasi uh, six hundred. Kung hindi ka mapawiting, two hundred. Kayo, farmer kayo, hindi ni mo makuha sa uh, one day.
Paano po pag walang two hundred o walang one hundred po yung tao? Paano po siya pupuntang palengke?
Ay, hindi siya makapunta kasi walang pamasahe. Marami kami dito. So, pag kuan sa Sendong, lumilipat sila dito kasi yung mga uh, kalsada namin uh, nangasira. So, yung mga kasali namin sa barangay, lumipat sa ibang barangay kasi hirap na hirap, mahirap na mahirap yung dinadaanan namin. Ah, yung iba, lumipat sa Manila.
Hello. Ah, kumusta yung pakiramdam mo? Ah, nagbibisita ako dito kasi naririnig ko na mayroon kayong naalala sa katawan mo. Ato na ko ni pedap ke gedam ka.
Pagay nagi sikita eh. Iya. Nah, pemanigi sa dua kan.
Ah, una-una, uh, ma- mararamdam, mararamdaman niya sa binti niya, uh, pumunta sa ulo niya, yung masakit niya.
Inuubo po ba siya at nilalagnat?
Ah, uh, ligot ka kon, inuubo ka kon.
Hmm, na ko.
Ah, inuubo po. Uh, kapag uh, walay, walang pera na ipapalit sa gamot niya para sa sakit niya, uh, makaherbal siya pala.
Sige. Dadaan na si tatay.
Yun nga ang kuan, mahirap kung uh, kung yun lang ang kuan namin sa uh, dala namin, mahirap kung may magkasakit sa amin, delikado sa motor. Kapag walang pera, hindi makatira sa Iligan.
Kami lang ang hospital na sa lugar na ito, no, na government. So marami kami mga patients na pumupunta galing sa uh, mga liblib na, na lugar, pero karamihan sa kanila, uh, yung grabe na yung sakit pag pumupunta kasi malayo. Yung sa kanya, baka ma- mababa yung potassium niya kasi pag lumalakad daw siya, hihina yung lower extremity niya, tapos baka may arthritis din. Tapos may insomnia kasi hindi siya makatulog. Sayang kasi meron tayong dapat doktor na pumupunta sa kanila para di, doon na lang silang magpakonsulta, hindi na sila mismo ang pumupunta sa syudad para magpakonsulta. So lesser ang expense nila para sa pagbayad para makapunta lang dito.